Patuloy naman ang pagtaas ng bilang ng fireworks-related injuries ayon yan sa monitoring ng Department of Health. Batay sa pinakahuling tala ng DOH, 14 na kaso ng fireworks-related injury ang nadagdag kaninang umaga. Dahil dyan, umabot na sa mahigit 570 ang nadisgrasya sa paputok sa loob ng halos 2 linggong monitoring ng DOH. Pinakamarami pa rin ang fireworks-related injuries sa National Capital Region. Ito sinundan ng Ilocos Region, Central Luzon at Calabarzon. Kinumpirma rin ng DOH na isang 23 anyos na lalaki ang nasawi sa Davao Region matapos tamaan ng ligaw na bala sa likuran. Habang isang 18 taong gulang na lalaki naman ang namatay dahil sa paputok. Hanggang ngayong linggo na lang lilikumin ang mga ulat hinggil sa kaso ng fireworks-related injuries.